Ayan mga kabukids, unti-unti na po natin itong pagagandahin yung palibot ng ano, ng ating kubo. At naglalagay na tayo ng mga magagandang plat para sa ating mga halaman. Ayan, meron tayo doong nagawa ng una, yung sa pipino. Tapos ito, gumagawa ulit ako ng bago para naman sa ibang halaman. Medyo malagkit pa yung lupa ngayon, kakatapos ng ulan.
Ayan, tuloy ang trabaho mga kabukids dito sa ating pinto na ginagawa. Kaya ngayong araw po ay naglalapat na ng plywood dito sa nagawang frame. Bali, dalawa na yung nagawang frame. Ayan, yung isa nilalagyan na po ng plywood. At yung isa naman ay ito, nakabilad dito sa arawan. Para medyo kumipis pa yung kahoy dahil hindi pa siya tuyong-tuyo. At para pag nilagyan ng plywood, ano na kagad, hindi na masyadong mag-a-adjust. So yun, dalawang pinto ang ating ano ngayon na-assemble. Buo na mga kabukids. Dalawang pinto. Buong buo na. Pero bubuin pa natin. May mga siwang na konti eh. Para mas matibay. Ilang years ang kontrata nito kaya? Abot ng ano to? Isang dekada. <laughs>
Ba't ito?
Wag lang mabasa.
Sa sampu ito mayroon.
Minimum ten years.
Oo.
Yun sana. Maglipat bahay na tayo. Dala-dala natin tong pinto na to.
Oo. Hindi lang mabasa yung plywood. <coughs> Lalo na pag pinturahan.
Oo.
Pinturahan na para mas lalong magtibay. Kung gustong pangmatagalan.
Chocolate brown.
O kung anong gusto niyong kulay. Bahala na kayo sa kulay.
Ayan, nilalagyan po natin ng ano to?
Okay na yan.
Epoxy yung mga may siwang. Para daw hindi titikal or bubuka.
Ang plywood kasi kun.
Yung isa nalagyan na rin.
Oh. Ito para sa taas. Dia, yung last.
Oo.
Para sa taas.
Taas.
Pwede na kayo tulugan.
<laughs> Ayos, dalawang pinto na nagawa. At pero hindi pa nakalagay yung ano mga kabukids. Hindi pa nakalagay yung paglalagay ng bisagra. Ay, ng anong tawag dito?
Doorknob.
Doorknob. At saka yung bisagra na rin. Uukitan pa. O, di ba? Yung ano pala namin ginawa ay hindi muna kabilaan. Isang ano lang muna. Side. Next time na tong ano, magdo double wall na next time. Mahal daw yung plywood. <laughs> Mahal yung plywood.
Baka magpuro.
Sige. Ito makapal ito mga kabukids kasi ito ay nakalaan doon sa hagdanan. Siyempre kung napapansin po ninyo, pinahuli na po namin yung hagdan. Dahil bitin po tayo sa kahoy eh. Kaya yung mga tira-tira at sobra-sobra, yun yung ating ilalagay sa hagdan. Kung inuna namin yun, baka wala na kaming magamit sa ibang parts. Ayun oh. Mga tira-tirang kahoy.
Testing daw ako. Testing.
Ha?
Testing.
May sangkala na! <laughs> Ayan mga kabukids, patuloy po ang paggawa natin. So yung mga nagawa po naming mga pintuan kahapon ay ngayong araw po ay balak naming may kabit na. Meron po kami na dalawang, nagawang dalawang pinto. Yung nandito sa taas at saka yung isa na nandoon sa may, yun, sa pagitan nung ano na yun, ng ating kusina. So ayun, nililinis lang dito para mas maganda yung fit nung upuan, ay nung pintuan. Ayan. Ganda. Para sarado na dito. Ang magiging kulang na lang po dito sa taas ay itong bintana. Ah. Tama lang.
Tigibang ko lang ito.
Hindi mahawakan.
Ayan.
Okay.
One, two.
Three. Wala na, magana kamay ko. <laughs> Maipit ang kamay ko.
Sandali. Alis. Ano kamay ah.
Sige, sige. Wala, hindi ako nakahawak. Ito yung pangalawang kinakabit mga kabukids ay yung pinto natin pababa doon sa yung ating ano, ilalim.
Yan yung header niya na kuhanan mo, nalapisan yung dito.
Oo, nalapisan ko.
Yung balagbag.
Oo.
Okay.
So, ayan. Papunta yun doon sa may ano natin sa C R at saka sa lababo doon sa baba. Connected kasi ito mga kabukids. Expressway. <laughs> Pag nandito tayo sa veranda, masakit yung tiyan natin. Expressway. Papunta sa C R. <laughs>
Tapos nakalimutan pa yung susi, no? <laughs>
Oh, di ba? <laughs> Ayan, oh. So, ayan. Nagmumukha na pong bahay yung ating bahay dahil meron ng pinto. So, nakakabit po kami ng dalawang pinto. Ito at saka, mm-hmm. <laughs> Ito at saka yung nandoon sa ano, sa taas. At uh, yun. Ayos, paunti-unti. Meron pong nagbabago sa ating bahay kubo. And salamat po sa panonood. Sana po ay nag-enjoy po kayo. Thank you guys. Bukids.